Hi, hello guys. Hello mga kapanyo, mga ka-construction. Ayan guys. Video lang muna tayo. Itong video na to guys, wala namang ano to, basta binidyohan ko lang, bibidyohan ko lang to guys. Mula ground floor hanggang 6th floor, ayan. Ito guys sa ground floor, ayan. May mga nagpaka-parking dyan na mga ano, motor. Ayan guys, so yung mga tambakan ng mga materyales. At dyan yung pinakakantin guys, yung kinukuha namin ng merienda. Diyan, ayan guys. At dyan guys, yung may mga barracks pa dyan sa mga gilid-gilid. Ayan, barracks yan, mga tulugan ng mga kasama natin, mga idol. At dito tayo sa ating istaka ng materyales. Ayan yung skim coat namin guys, skim coat sa kabural. Ayan yung mga ginagamit namin pag masilya guys. Ayan yung CR. Ayan, may mga alaga pa silang chicken dyan. Pagkawala lang, ayan guys. Tapos, akyat na naman tayo. Aakyat tayo guys sa second floor para, ayan guys, barracks pa yan. Punta tayo ng second floor guys. Ayan, akyat tayo. Tara. Ayan guys, akyat na tayo. Ito guys naman ang sa second floor. Yung mga minamasilya namin ngayon, yung mga biga. Ayan, mga barracks nila. Medyo magulo pa talaga eh guys. Marami pang ano, ayan guys, oh. Puro barracks, puro tulugan. Tapos maano pa, magulo. Ayan guys, kaya medyo malaki pa talaga yung gagawin. Hanggang second floor pa lang to guys. Ito guys, ayan. Ayan, ayan yung mga namasilya na namin na lugar, ayan. Sa second floor, ayan. Dito, tapos pagkatapos dito sa second floor guys, punta na naman tayo sa third floor. Hanggang sixth floor to guys, akyatin natin. Tingnan natin guys sa third floor. Ayan, CR pa dyan sa second floor guys, yung CR. Medyo nagkasintadahan na yun guys, medyo may mga partition na yan guys. Madilim nga lang yung area, ayan. Ayan guys, ito na naman tayo. Ayan, may sulok pa yan dyan, may pinaka ano dun, stock room yata yung lugar na yan. Ayan, tara guys, third floor na naman tayo. Dito naman guys sa third floor, ito yung madalas ko lagi pinapakita guys na napipinturahan na namin, na first coatingan na namin yan. Dito naman di masyado marami natutulog dito. Eh, ilan lang kami dyan, yung mga natutulog dyan. Kasi kami nagbabox yung mga pintor. Ayan, dito guys sa third floor. Ayan, oh, ito nyo guys, oh. Medyo malawak dyan, di masyado. Katulad sa second floor guys, di ba? Mas ano, masikip, maraming barracks, maraming tulugan ng mga kasama natin. Ayan doon. Ayan guys, sa third floor pa lang to guys. Ayan, katapos natin dito sa third floor guys, pupunta na naman tayo sa fourth floor para mapakita pa rin guys yung mga area doon na kung anong andyan. Ayan. Ayan yung CR dyan sa third floor, CR yan. Ayan. Kanina lang inasintadahan nila yan kaya may scaffolding pa dyan. Ayan guys, oh.
Ayan. So yan, akyat naman tayo sa fourth floor guys. Sa fourth na to, fourth. Kita natin guys yung mga ano, ayan. May mga namasilya na kami dyan na wall, pero hindi pa masyado finish yan. Ayan guys, yung mga biga pa, gagawin pa natin yan. Ayan. Mayroon din dito guys natutulog, pero ilan-ilan lang sila. Hindi katulad sa second floor na pinakamadami guys. Ayan. Kaya medyo maluwang dito sa fourth floor pag dito na kami gumawa. Ayan. Lahat yan na biga guys, gagawin natin, mamasilyaan. Hanggang fourth floor lang. Yung ibang floor, fifth saka 6, wala na yan. Di na may kisame na daw yun. Ayan yung mga kasama natin guys. Out na kasi kami sa trabaho guys, kaya ayan. Ano na sila. Nag relax relax na. Ayan. So yung CR dyan sa fourth floor guys. Ayan. Madilim lang, walang ilaw. Ayan. Kita naman tayo sa fifth floor guys. Dito kayo guys sa fifth floor, ang talagang ano, magulo pa. Ayan, sa fifth. Wala pang layout sa CR, wala pa yan. Pader pa lang yan sa gilid. Ayan guys, oh, ang lawak pa, pero masikip dito kasi may mga tukod pa ng ano yan eh. Mga soaring jack mula sa 6 kasi, di ba yung ito yung huling binuhusan nung nakaraang buwan pa guys. Pero ano na, isang buwan na rin higit. Ayan guys, sa fifth floor, ayan. Magulo pa, wala pang ano talaga dyan. Pero walang natutulog dyan. Ayan guys, tamo, malawak. Ayan yung CR, wala pang layout. Ayan. Tara, punta tayo ngayon sa 6th floor. Ayan, lagi tayong dito tayo lagi nagbibideo sa 6 guys. Ayan. Ito guys, ayan lagi na pinapakita ko sa inyo guys na linilayout nila yung biga. Mula sa poste hanggang biga yung layout dyan na binidyohan natin mula nagbuhos ng poste. Ay, mula sa ano pala, mula sa slab yan guys. Ayan, dito tayo ngayon sa 6th floor na. Hanggang 6th floor lang to guys na ginagawa namin. Yung last na biga na yan, rooftop na yan, pang 7. Yan na yung pinakalas. Ayan. Ayan yung mga materialis nila dito, nakatambak lang. Ayan, inikot-ikot lang natin dyan glass mula ground floor hanggang 6th floor para may ma-upload lang tayong video mga idol. Ayan, diba? Ayos na yan guys. Ayan, ayan, medyo maano pa, magulo. Pero okay na. Ayan guys, sa taas na tayo niyan. Ayan guys, dito na guys magtatapos ang ating video. Ayan, ayan. Thank you for watching guys. Thank you sa panonood lagi ng aking mga video. Salamat sa inyo mga idol, mga ka-construction, mga kapanyo. Ayan. Thank you, thank you.